Uy na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial na naman dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa naispatan mo or nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano nga ba ipagdamot or pangit, medyo pangit yung term na ipagdamot, paano nga ba itago yung ating wifi para hindi na makakonect yung ating mga kapitbahay, mga tropa or kung sino man na hindi naman karapat dapat kumonect dahil naglalag na tayo, hindi na natin nasusulit yung ating binabayaran monthly. So at bumabagal na yung ating pagbabrowse or paggamit ng ating internet connection. Paano nga ba gawin yon? But bago ang lahat, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung nasearch mo lamang tong ating video ngayon mga tropa, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video ngayon. Malaking tulong yan para sa kalalago ng ating munting channel. Yan. Tap mo na rin yung bell icon para ikaw ang unang manotify para sa ating mga susunod pang mga may kabuluhang mga content mga tropa. So yan, go back to the topic. Paano nga ba natin i-hide or itago yung ating wifi connection or yung ating router, yung ating wifi mga tropa, para hindi na sila makakonect. Totally, hindi na sila makakakonect. Tayo na lang na nagbabayad yung karapat-dapat or makakagamit sa ating internet mga tropa. So first and foremost, kailangan natin makuha yung tinatawag na target IP or IP address ng ating wifi. So kukonect muna tayo syempre sa ating wifi connection. And then after nating makakonect is itatap lang natin itong right side niya kung saan makikita natin yung target IP or tinatawag na IP address mga tropa. So nandito siya, itong IP, yan. Yan lang yung ating kukunin. So yan, 192.168.0.106. And then pupunta tayo sa kahit anong browser na gamit natin sa ating device. So for me, gagamit ako ng Google Chrome mga tropa. So pagkatapos mong pumunta sa Google Chrome, tulad ng sinabi ko kanina, yung IP address or yung target IP ay siyang ilalagay natin sa search box sa taas mga tropa. So 192.168.0.1 0.0.1. Actually 106 yun, pero kahit 1 lang ang ilagay natin doon is matic, mapapasok na natin yung tinatawag na dashboard ng ating router or ng ating wifi router mga tropa. So i-go lang natin sa ating keyboard. And then, take note pala mga tropa, dapat naka-desktop site yung ating browser. Dito sa right upper part, tatap mo lang yung 3 dots. And then, kailangan naka-check itong desktop site mga tropa. So, go back. Yan, nakapasok na tayo sa tinatawag na dashboard nung ating router mga tropa. So, kakancel lang natin yan. And then, pare-parehas lang mga tropa ang nilalaman ng mga routers. Yan, very common lang naman yan. Ang hahanapin mo lang is yung word na wireless connection mga tropa. Take note, wireless connection. So, nandito siya. Itong wireless connection. So, itatap mo yan. And then, pagkatapos mong itap yan, is lalabas na dyan yung setting ng ating wireless connection mga tropa. Nandyan yung wifi password, kung anong security mode ang ginagamit, at nandyan din mga tropa yung wifi name. So, ang pinakamahalaga dito, kailangan sa ulo natin yung ating tinatawag na wifi password at wifi name mga tropa. So, for example, ito yung aking nilagay, Salcedo Wi-Fi mga tropa. So, take note, pag may mga malalaking naka-caps lock, ganun din yung isusulat natin. So, kasi kailangan natin yan mamaya, yung saktong pangalan ng ating Wi-Fi connection mga tropa, and then yung password. Then, pag nasa ulo na natin yon or na-jot down na natin yon, itatap mo lang, simply tap the hide button dito sa hide wifi mga tropa. So, anong mangyayari kapag tinap natin yung hide wifi mga tropa? Kapag ka nag-scan sila ng wifi, ayan, for example, tiningnan nila, inopen nila yung kanilang wifi sa kanilang phone is hindi nalalabas itong Salcedo Wi-Fi dahil nga naka-hide na siya mga tropa. So, ganun lang. So, ang gagawin mo, for example, sasabihin mo paano yung alam na nila yung password. Siyempre, auto-connect yon mga tropa. Mag-auto-connect. So, ang gagawin mo lang, simply, palitan mo lang yung password mo. Yan, save mo muna. And then, syempre, madidisconnect sila. And then, yan, sa ulo mo yung wifi name. And then, yung password na bago, yung new password. And then, saka mo itatap tong hide wifi mga tropa. And then, wala na silang may scan or makikita kapag ka nag-scan sila or nag-open sila ng wifi sa kanilang devices. Hopefully, sana nakatulong sa inyo. At sana nag-subscribe ka para maabot natin yung 100K subscriber mga tropa. Nandito na lang. God bless.